Documentary. Ako si ano, si Jay Tarurok. Jay Barurot.
Next year na lang. Okay.
Ako si Boy Barurot. Gumagawa ng documentary.
Ayan, ayan, ayan. Diyan, sila ko pa dyan. Hindi magtampo. Okay na. <laughs> Nadadaling ka doon sa inaanuran ng tubig. No? Hindi pwede, hindi naman gano'n kalakas yung current.
Current,
Current? Parang Current affairs?
Current. Current affairs.
Water and currency? Ano, current? Ayan, ayan, video daw po to, hindi daw po post.
Anak lang. Ang tindi ng pagkakapakyut ah.
<laughs> Sama siya ko.
Ayun oh.
Sino, Mama Mary?
Pusa maitim. Maputi yun eh.
Hindi, sa Nigeria. <laughs> Puputi nyo, ah. Ikaw, naggugluta ka lang. Dayan, ah.
Luta, lupa lang yung pinapahid niya sa balat.
Eh, luta tayo.
Lupa tayo.
Ano sa basketball yung pa ako? Lakad tapos. Ano doon, lamig.
Basma. Lakad, tas lublob sa batis.
Hindi nga nagtatapay. Wala, hindi ka dinala. Sabi ko, hindi ka lang. Hindi naman nagtaktas yung pangang ako. Ako din, isang buong ka. Uwi na kami.
Kaya po, mga kapuso.
Ito na boyfriend ko. <laughs> Ito, gentleman. Naman, gentleman niya, oh.
Magkano budget?
Sinong madaya ang gumawa ng four layers sa batok ko?
Bakit?
Ah, nagawa na.
Ay, pustahan natin. Ano yan? Video ulit.
Boom. <laughs> <laughs>
Video? Video.
Kala ako. Ako kaya. Ay, yan yung ako. Ano kung 18? Bahala ka na. Oo na nga.
Di na ka? Diyan oh, lubog ka kunyari, upo ka lang. Oh.
Ano ba naman siya? Hindi siya parang. Well, I am the sure. Good luck, good luck na. Ay, ako.
Yan, hindi halata, sige. Then. Then. Magandang picture ano.
Ay, dyan mo na lang ako picturean ko eh.
Naka-video ko eh.
Yan, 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 dapat niya.
Hindi, yung cellphone mo.
Wala na yun to. Ay, wala na ba? Balik pa?
Kanya-kanyang ano, ala. Kanya-kanya kayong galaw ah.
Ay, na, ano itong dalawang ko? Binibidyo nga tayo.